Nakatanggap ng isang sulat si Nick na ang tanging laman ay address na matatagpuan sa Cavite. Wala siyang ideya kung kanino galing ito, kaya naman agad niyang nireview ang video footage na kuha ng C C T V na nakatutok sa gawin ng kinaroroonan ng kanyang mailbox.
Sigurado ka bang itong address na hinahanap natin? Wala akong nakikitang numero, pare.
Oo, sigurado ako pare. Napuntahan ko na ito kahapon matapos mong ibigay sa akin ng kopya ng C C T V sa gate. Positive. Ang kotse na nagdala ay nakarehistro kay Paul Garcia, na isa sa mga tauhan ni Mister Pineda.
Sino sila, pare?
Mamaya mo na malalaman. Halika at hinihintay na tayo ni Mister Pineda sa taas. Late na tayo ng five minutes.
Okay, tayo na.
Salamat at dumating kayo, Attorney Garcia. And you must be Nick, right?
Ako nga po. Kayo nagpadala ng sulat sa bahay?
Kamusta ang anak mong si Bea?
Kilala niyo ang anak ko? Paanong... Kayo ba ang lolo na tinutukoy ni Bea?
Ako nga, iho. Nakakalungkot na wala na siya sa poder ko. Pero wala akong magagawa dahil may magulang siya naghihintay sa kanya. Hindi katulad ng mga kawawang batang naiwan niya. Mga ulila ng lubusan.
Hmm. Maaari ba naming makita ang mga bata, sir?
Wala sila rito, attorney. May araw lang na dinadala ko sila rito. Tulad noong narito pa si Bea. Ah, masaya sila. Lagi naliligo sa swimming pool sa likuran. At doon ko sila pinapatulog sa campsite. Walang katumbas na halaga ang kasiyahan sa anyo ng bawat isa sa kanila.
<clears throat> Nasaan ang mga bata kung ganoon, sir? Bakit hindi niyo sila isurrender sa mga pulis?
Ha? At ano? Para maibalik lang ng mga hunghang na pulis na iyan ang mga bata kay Miranda? Hindi na kailangan. Hindi na baling mabura na sila ng tuluyan sa mundo sa paningin ng lahat. Ang mahalaga ay ligtas sila sa kasamaan ng mga demonyong iyan.
Ha? Sir? Anong ibig niyong sabihin? Sino kayong talaga? At bakit niyo ginagawa ang lahat ng ito? Bakit niyo kilala si Miranda?
Bakit ka naririto, Nick? Hindi ba't sinabi kong huwag ka nang babalik pa rito?
Naparito ako para tulungan ka.
Oh, please, Nick. Pwede ba? Tanggapin na lang natin na wala tayong magagawa. Kaya kalimutan mo na lang ako.
Pero mahal kita, Alicia.
Tama na, Nick. Huwag mo na akong yakapin. Nag-usap na tayo, hindi ba? Ang isang tulad ko ay walang karapatang magmahal. <laughs>
But please, Alicia, please.
Nick? Ha? Anong? Bakit tila may kahulugan ang mga titig sa akin ni Nick at may diin ang kanyang pagkakahawak sa aking mga braso? May ibig ba siyang iparating?
Huwag kang mawala ng pag-asa, Alicia. Please, huwag kang susuko. Ano man ang mangyari, ay narito lang ako. Kami ni Bea, na kapwa naghihintay sa'yo.
Nick? Ano ba? Ano pa bang gusto mo, Miranda?
Bakit naparito na naman ang lalaki mo, ha? Ang akala ko ba ay sapat na na naibalik mo na ang anak niya? Hindi ba dapat ay galit siya sa'yo? Ano pa bang kailangan niya?
Hindi ko rin alam. At teka, bakit ba? Ano naman ang pakialam mo?
Matapang ka talagang babae ka. Dapat ay nakinig ako kay Espejo at pinaligpit na nga sana kita noon pa. Kung alam ko lang na ikaw ang magiging sakit ng ulo ko.
Hindi pa ba sapat na nasira ang buhay ko dahil sa kademonyohan mo?
Tumigil ka! Demonyo na kung demonyo. Huwag mo kong gagaliting babae ka kung ayaw mong todasin ko ngayon rin ang lalaking pinakamamahal mo.
Wag! Wag mong sasaktan si Nick, please. <laughs> Nakikiusap ako. Susundin ko ang lahat ng pinag-uutos mo. Huwag mo lang siyang sasaktan.
Ikaw ang nagsimula ng gulong ito, Alicia. Kaya ikaw rin ang tatapos. Isa lang naman ang pinapagawa ko sa'yo, hindi ba? At iyon ay ang linisin mo ang sarili mong kalat. Tutal ay ikaw naman ang may pakana nito. Akuin mo na lahat-lahat. Iabsuelto mo ako sa gulo mo. Palitawin mong ikaw ang pinaghahanap nilang Miranda sa pamamagitan ng pagdedetalye sa mga operasyong ikinanta mo.
Pero hindi pa ba sapat na sinabi ko na yan kay Nick?
At ano ang aasahan mo sa gagong yun? Pulis ba yon? Statement mo ang mangungusap. Kaya ang tanging silbi ng ginawa mong iyon ay ang layuan kang tuluyan ng taong iyon.
Hibang ka na, Miranda. Wala kang kasing sama. Pero pasensyahan tayo. Dahil alam kong hindi yan magagawa sa akin ni Nick. Mahal niya ako at hindi niya ako basta iiwan.
<laughs> Wala ka ng pag-asa, Alicia. Tanggapin mo na ang iyong pagkatalo dahil hindi pa ipinanganganak ang taong babangga sa akin.
Walang hiya ka!
<laughs> Baguhin mo ang nauna mong statement at akuin mo ang mga operasyon ko. Pero huwag kang mag-alala dahil tutulungan pa rin naman kitang makalaya sa huli. Pamilya tayo, hindi ba? <laughs>
Mga pulis! Walang kikilos ng masama. Anong ibig sabihin nito?
Police Major Milandro Andrada, A K A Miranda. Dinarakip namin kayo sa kasong murder, homicide, kidnapping at human trafficking.
Sa bisa ng Miranda rights ay may karapatan kayong manahimik. Ang lahat ng sasabihin nyo ay maaaring gamitin laban sa inyo sa korte.
Gagong to? Nababaliw ka ba? Bakit ako ang dinadakip nyo? Itong witness na kinuha nyo ang may sala ng lahat.
Tumigil ka na, Miranda. Tulad ng estilo mo, may spy cam rin na kinabit si Nick sa collar na damit ni Alicia kanina. Aha! At syempre, narinig namin lahat mula sa labas ang pag-uusap ninyo. Kabilang ng mga pag-amin mo. Sir, meron kayong karapatan sa pagkaroon ng isang abogado. Kung hindi nyo kayang kumuha ng sariling abogado ay...
Manahimik ka nga! Ito ang tandaan nyo. Babalikan ko kayong lahat. Hindi nyo ito pwedeng gawin sa akin!
Ginagawa lang namin ang trabaho namin, Police Major Sir Miranda.
Sa wakas, at natiklo ka na ring damuho ka. Akalain mo nga naman na isang police major pa pala ang puno ng sindikatong ito. Sadyang ang Miranda rights ay tutugma sa alias mo.
Ha? P- Pineda? Buhay ka?
Nagulat ba kita? Hindi mo akalain makakaligtas ako sa ambush order mo, ano? Ha!
Huh. Nagkakamali ka. Ang totoo ay matagal na kitang pinahahanap dahil hindi nawawala sa ilong ko ang amoy ng pakilamerong tulad mo.
Ikaw ang nagkakamali sa isiping hindi pa ipinapanganak ang taong babangga sa'yo. Dahil ako yon, Miranda. At ngayon, tinitiyak ko sa iyo na pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo. Mula sa pagpaslang mo sa kapatid ko at hipag, hanggang sa pambibiktima mo sa mga kawawang bata.
Ang dami mong kuta! Alisin niyo ang posas na ito at tatawagin ko ang abogado ko!
Sige na. Labas na yan. Tayo na. Yes, sir.
Hindi niyo ito pwedeng gawin sa akin! Alisin niyo to!
Alicia.
Oh, Nick. Maraming salamat. Paanong nangyari ang nasaksihan ko?
Nang araw na dumalaw ako rito, ay naunawaan ng puso ko ang lahat ng ibig mong iparating, Alicia. Kaya mabilis akong humingi ng tulong sa kaibigan kong abogado. Agad siyang nagpaimbestiga sa mga nangyayari dito sa housing facility na tinutuluyan mo.
Ang mga bata, ligtas ba sila?
Huwag ka mag-alala dahil maayos silang lahat. Malaki rin ang naitulong ng iyong Tito Vito para sa naganap na entrapment.
Hindi ko lubos na maunawaan ang lahat, Nick.
Huh? Sir? Anong ibig niyong sabihin? Sino kayong talaga? At bakit niyo ginagawa ang lahat ng ito? Bakit niyo kilala si Miranda?
Kapatid ko ang mag-asawang nag-ampon kay Alicia noong dalagita pa siya. Hindi niya matanggap na pinagkatiwala siya ng mga kaanak sa ibang tao, kaya nagawa niya maglayas. Ginawa namin ang lahat para hanapin siya pero nabigo kami. Nang lumipas ang mga taon, ay si Alicia mismo ang humanap sa mga taong umampon sa kanya. Marahil ay sabik sa isang tunay na pamilya at masasabi kong kahit sa maikling panahon ay naging masaya siya. Wala akong ideya na noon ay hawak na pala siya ng grupo ni Miranda. Dahil delikado, nakiusap si Alicia sa aking kapatid na huwag ipaalam sa akin ang tungkol roon. Natakot siya para sa kaligtasan ng kanyang mga kinikilalang magulang nang matuklasan ng mga ito ang pananakot ni Miranda sa kanya. Hindi rin naman magawang kumalas dahil marami na siyang nalalaman tungkol sa grupo at tinatakot siyang ipapatay ng mga ito sa oras na tumiwalag siya. Pero nakarating din iyon kay Miranda. Kaya ipinapatay nito ang asawa ng aking kapatid. At pinagbantaan si Alicia na tapusin ang pakikipag-ugnayan sa pamilya nito. Kumilos ako at nilikha namin ang Miranda Squad para papanagutin ang grupong iyon at tuluyan ng makalaya si Alicia. Ngunit nakakapagtakang bawat kilos namin ay nalalaman ng grupo. Hindi namin sila mahuli-huli at patuloy ang kanilang operasyon. Sa dalawang beses na pagtatangka ni Alicia na isuplong sa mga pulis ang dalawang magkaibang operasyon, ay dalawang beses rin siyang nawala ng mahal sa buhay. Pinatay rin nila ng walang awa ang aking kapatid at ang kanilang nag-iisang anak upang lalong takutin si Alicia. Sa kabila niyon ay hinimok ko siyang patuloy na makipagtulungan sa otoridad. Ngunit lubhang malaki na ang takot niya. Pumayag lang siyang maging asset sa dalawang kondisyon.
Una ay ang buwagin ng Miranda Squad upang makakilos kaming dalawa nang walang ibang nakakaalam. Siya mismo ay hindi niya kilala ang tunay na Miranda, bagamat may kutob siyang nasa serbisyo ito. Tanging sa telepono lang niya ito nakakausap at ang tanging tulay niya rito ay si Espejo.
At ano naman ang ikalawang condition, sir?
Humingi siya ng tulong na magpatayo ng isang safe house para sa mga batang pinapatrabaho sa kanya ni Miranda. Doon ko dinala ang siyam na batang pinapatay sa kanya matapos hindi tubusin ng pamilya. Pinalilitaw ni Alicia na matapos kunwaring patayin ng mga bata, ay sinisilid sila sa maleta at pinalilibing sa mga tauhan nito. Nang lumaon, ang safe house ay naging bahay ampunan na at maging mga batang kalye na nadadaanan ay sinasama na rin niya roon. Ang mga magulang ng mga batang iyon ay pinapatay na rin ni Miranda kay Drake. Kaya minabuti ko na munang manatili sila sa aking pangangalaga hanggang hindi pa nahuhuli ang mga salarin. Labag ito sa aking tungkulin pero alam ko ang konsekwensya ng aking pinasok. Upang hindi maghinala, ang kidnap for ransom na trabahong ibinigay ni Miranda kay Alicia ay pinangasiwaan ko. Ngunit demonyo talaga si Miranda. Matapos makuha ang pera ko, ay pinaslang rin niya ang kawawang mag-ina. Natiklo namin noon ang grupo, pero kakatuwang wala ring nangyari. Doon na ako naghinala na posibleng isa sa mga kasama ko ang tumatrabaho. Kaya naglib ako upang makagalaw ng walang nakakakita. Maging ang buhay ko ay nanganib din noon mula sa isang taong hindi ko alam kung sino. Si Bea, ang ikasampung batang ipinagkatiwala ni Miranda kay Alicia. Sinabi niya kay Espejo na nakatakas ang bata, kaya galit na galit si Miranda sa kanya. Hindi ko alam kung bakit sa kabila ng pagsusungit na ginagawa niya sa harap ng bata, ay palagi siyang hinahanap ni Bea. Minsan ay hindi siya nakipag-usap at nakipagkwentuhan rito. Gayunman, ay malimit ko siya nakikitang nakamasid rito sa tuwing palihim siyang bumibisita. Isang araw ay pinagpaalam niyang ilalabas si Bea. Hindi ako sang-ayon pero dahil unang beses niya iyong ginawa ay hindi ako nakatanggi. Kinabahan ako nang hindi niya inuwi ang bata ng gabi ngayon. Kinabukasan ay nalaman ko na lang na nahuli na raw ang grupo at ang tinuturong mastermind ay si Alicia. Sinubukan ko siyang dalawin pero ayaw niya makipag-usap sa akin. Hanggang nalaman ko sa mga kontak kong pulis sa loob na inako niya ang lahat ng kasalanan ni Miranda. Malakas ang kutob kong may malaking dahilan siya sa kanyang ginawa at kung bakit hindi niya ito pinaalam sa akin.
Kung gayon, ay may kailangan kayong malaman, sir.
Hindi ligtas si Alicia sa kinaroroonan niya ngayon. Dinalaw ko siya at nagawa niya magbigay ng palihim na mensahe sa akin. May spy camera na inilalagay sa kanya, kaya kontrolado ang lahat ng mga salita at kilos.
Sigurado ka ba, Nick? Isang malaking paratang itong tinutungo ng mga salita mo. At kung totoo iyan, nangangahulugan na marami siyang pahayag na hindi tumutugma sa katotohanan.
Sigurado ako sa nakita ko, sir. At may ideya na rin ako kung paano natin siya tutulungan.
Oh, Nick. Maraming salamat. Hindi mo ako sinukuan sa kabila ng lahat.
Nang mga panahong inakala kong mali ang nararamdaman ko, ipinagpasa Diyos ko ito, Alicia. Inihingi ko rin iyon ng tawad kay Marisa at ipinangakong hahanapin ko pa rin ang hustisya para sa kanya. Iyon ay sa kabila ng iniisip kong posibleng ikaw nga ang nasa likod ng mga pangyayari. How ironic na sa kabila ng paghahangad kong maparusahan ang may sala, ay patuloy kong hinihiling sa Diyos na makalaya ka. Tila ba sa isang sulok ng puso ko ay naroon ang pag-asa na hindi kita dapat bitiwan. Na kailangan kitang hanapin dahil nawawala ka lang. Na hindi ikaw ang puno at dulo ng mga pasakit na nararamdaman ko.
I'm sorry about Marisa, Nick. Nang mga panahong yun ay wala ako sa sarili. Dala ng drogang malimit na iturok sa akin ng mga bantay ni Drake. Yun, yun ang mga panahong pinasasama na nila ako sa mga operasyon upang turuan. Wala akong magawa kundi manood na lamang sa isang tabi. Dahil hawak nila ang mga natitirang taong hindi ko man kadugo ay nagmamahal naman sa akin. <laughs> Ang mga taong umampun sa akin noon, na sa huli ay nagawa rin nilang ipapatay. Sinikap kong magpanggap na kaisa nila ako. Pinilit kong kumilos at umaktong tulad nila. Dahil sa labis na takot. Pero, pero alam ng Diyos, ang tanging kasalanan ko lang ay ang maging mahina. Wala akong nagawa upang iligtas sa mga biktima nila.
Pero hindi ako kahit kailan nakinabang sa mga gawain ni Miranda. Ang perang inihuhulog niya sa bank account na ibinigay niya sa akin ay hindi ko ni minsan ginalaw. Nang paslangin nila ang mga umumpon sa akin, ay tumanggap ako ng mana na pinangasiwaan ni Tito Vito. Iyon ang ginamit ko para magtayo ng isang maliit na ampunan para sa mga batang kalye. Gayon din sa mga batang naililigtas ko na ang alam ni Espejo at Miranda ay pinaslang ko na.
Shh! Tama na. Biktima ka rin ni Miranda at matinding pang-aabuso ang inabot mo mula sa kanya.
Oh, Nick. Salamat at narito ka na. <laughs> Walang sandaling hindi ako natakot sa mga susunod na pangyayari. Ang akala ko ay hindi na tayo tuluyang magkikita.
Ako rin. Salamat sa Diyos at ligtas ka, Alicia.
At salamat rin sa'yo, Nick. Nang makilala kita, ay nagsimula akong magkaroon ng pag-asa. Ngunit kasabay niyon ay ang takot na manganib ka dahil sa akin. Nang makita ko si Bea, doon tuluyang nabuo ang desisyon kong lumantad upang mahuli si Miranda. Dahil sa inyong mag-ama, nagawa kong harapin ang pinakamalaki kong takot sa buhay.
Alicia, mahal na mahal kita.
At mahal na mahal rin kita, Nick. Ikaw ang nagsilbing liwanag sa madilim kong mundo. Maraming maraming salamat.
Alicia.
Nakulong ang lahat ng miyembro ng sindikato ni dating Police Major Milandro Andrada na kilala bilang Miranda. Kabilang rito sina Espejo, Drake, Berto, Juancho at Chito. Samantala, napatunayan naman ni Alicia sa hukuman na labag sa kalooban nito ang naging partisipasyon nito sa mga operasyon ng grupo. Sa halip, ang mga batang ipinag-utos rito upang ipapatay ay iniligtas nitong lahat, kabilang na si Bea na plano sanang ipatubos ni Miranda sa pamilya nito. Sa mga unang operasyon na positibong itinuro ng ilang saksi si Alicia, ay nasa ilalim naman ito ng ipinagbabawal na gamot na itinurok rito ng walang pahintulot. Sa huli, ay napaamin rin ng mga pulis si Drake na siyang pangunahing gumagawa niyon sa dalaga.
Ikinonsidera rin ng hukuman ang mga banta at pananakot ni Miranda sa mga mahal sa buhay ni Alicia, na naging sanhi upang manatili ito sa poder ng grupo at magpanggap na kaisa ng mga ito. Ang mga taong inupahan ni Alicia na magkunwaring mga bagong tauhan ang naging saksi na hindi kahit minsan sinaktan ni Alicia ang sino man sa mga batang ipinagkatiwala rito ni Miranda. Sa halip, kinasabwat nito ang mga kunwaring tauhan upang masagip ang mga bata mula sa kamay ng grupo. Makalipas ang dalawang buwan mula nang matapos ang madilim na kabanatang ito sa buhay ni Alicia, ay ikinasal ito kay Nick. Lubha namang ikinatuwa ni Bea ang pagkakaroon ng pangalawang ina. Nang sumunod na taon ay nagdalang tao si Alicia. Nabiyayaan ng kambal na supling ang kanilang pagsasama at ang mga ito ay pinangalanan nilang Alicia Nika at Alexander Nico.
Ang cute-cute talaga ng kambal, Mommy Alicia.
Siyempre naman, manang-mana sa kanyang Ate Bea.
Salamat sa Diyos at maayos ng lahat. Hindi ba tama ako, Nick, iho? Na ang pasakit ng tao ay hindi habang panahon. Mabuti kang tao kaya niloob niyang masuklian lahat ng paghihirap mo.
Tama kayo, Manang. Maraming salamat sa paggabay niyo sa akin lagi.
Walang anuman, anak. Nagagalak akong makitang nabuo na ulit ang iyong pamilya. Sigurado ako, nasaan man si Marisa sa mga oras na ito, ay maligaya rin siyang nakatunghay sa atin.
Sana nga, Manang. At salamat sa Diyos sa lahat ng ito.
Panginoon, maraming salamat sa pagbibigay ng pagkakataon sa akin na sumaya tulad nito. Sobra-sobra ang naging kapalit ng aking mga pagdurusa. Noon, ang bituin, tinitignan ko lang, tinitingala, pinapangarap. Pero ngayon, kasama ko na habang buhay.
There were those times when I felt afraid to love and hurt. I look up the sky and think about of what the future Then you arrive from elsewhere. I can't even imagine. You are the stars that shine my wholeness for being the light above. You changed my life into pages that I can read and understand. I can't believe you are at my side, the one that once very far for you are my star.